Hello, hello, hi, mabuhay mga ka-Etchosera. At dahil tapos na ang Miss Universe 2024 at nanalo na si Miss Denmark, ay dito naman tayo sa Etchoseara Vlog. Oh, yeah. Charis! At kung nakikita nyo guys, at nandito na ako sa NAIA Terminal 3 at paalis na naman tayo ng bansa. At ang connecting natin guys ay Manila to Abu Dhabi, Abu Dhabi to Sri Lanka.
At ayun nga guys, dahil nga pabigla-bigla tayo magbo-voice over ngayon at wala kayong pake. Charis!
At dahil nga tapos na ang mga maliligayang araw natin sa bakasyon, at ito na naman tayo, kayod kalabaw na naman tayo for today's video. At balik trabaho na naman tayo dahil nga wala kayong pake. Charis! At ayun nga po, kung napapansin nyo, ang dami kong pimples ngayon for today's video. At dahil nga, puro naman kasi ako puyat dahil yun nga, puro puyat ang aking bakasyon. At wala nga kayong pake. Charis! At ayan nga po, kung nakikita ninyo ang aming sasakyan na eroplano. At nandito na nga kami sa gate namin. And ayun, naghihintay na kami ng boarding namin for today's video. At ayun guys, dahil nga tinatamad tayo at pumunta na tayo dito sa... Ay! Ayan na nga po pala tayo. Papasok na tayo sa eroplano at babay Pilipinas na naman. Diyos ko, for the 9 months na naman tayo sa loob ng barko. So ayan guys, pumasok na ako dito sa eroplano. Ang sinakyan pala namin ng eroplano is Etihad Airlines. So ayun, napaka smooth lang ng ating pagpasok dyan. So dito tayo ngayon sa business class. <laughs> Charis, hindi tayo pwede mag-business class guys, for economy lang tayo for today's video. At dahil nga nahihirapan ako super duper dyan sa aking bagahe. So ayun, pinaharap ko na siya at wala ko nga kayong pake. So ayun guys, dahil nga papunta tayo sa aking chair at ayan nga po, 39K ang aking upuan at pinarequest ko yan na gusto ko sa window seat ako. Dahil nga gusto ko tawag dito, makakuha ng mga magagandang shot sa loob ng, ay, sa bintana. <laughs> Charis! At ayun nga guys, nag-unboxing pala tayo dyan for today's video.
So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Etihad Airlines and tignan natin kung ano yung mga freebies nila dito sa ano, sa eroplano. So, check natin kung ano ang nilalaman ng kanilang mga dito sa eroplano. At ayan, meron silang free pillows. At meron silang headphone or headset. And ito, naglalaman sa kanyang bag. Kung anong laman ng bag. Tignan natin. Oh, di ba? Another unboxing na naman tayo.
Ah, bongga siya. Kumot. Maganda yung kumot niya. Ayan, kumot siya, malambot. Kumot, then meron siya bag. Ayan. Ay, meron pa pala silang ano dito. Ayan no, yung sa mata. Ayan, meron pa pala silang yung pang ganun. And meron silang pang ano sa airplane. Sa ear niya. And toothpaste. May toothpaste siya. Tsaka pang ano sa tenga. Ito. Ayun. It's okay, ma'am. Sure. And ayun na sila. Mga kasama ko. And
At dahil nga gusto ko magkape, cabin crew, can I have coffee, please? Charis! At ayan nga guys, naghingi ako ng coffee dyan dahil nga gusto ko mag-coffee at wala kayong pake. At ayun guys, dahil nga dinner time na at ayan ang aming food for today's video. At sabi ng cabin crew, we have chicken or beef. Can I have beef, please? Charis! At ayan nga guys, beef ang binili ko kasi nga, yun ang gusto ko. Charis! And ayun guys, I have beef, I have salad, I have dessert, and I have cheese, and I have coffee. So ayun guys, ang sarap ng kain ko dyan for today's video dahil nga gutom tayo pagdating sa airport, di ba? For today's video. <laughs> Charis! At ayan guys, meron pa pala akong dyang chicken nuggets na binili dito sa Abu Dhabi. So ayun, busog na busog ako dyan and ayun, ayan po yung pagkain ko for today's video. Beef and pasta po siya. So, ayun guys, napaka-smooth lang ng ating dinner for today's video. Oh, ayan, laki ng subo ko. <laughs> Charis! At ayan guys, abangan nyo ang aking part 2 dahil umaga na at ayan, at malapit na kaming bumaba papunta ng Colombo, Sri Lanka. Ayun lang guys, see you on my next vlog. Babu!